Ang pagiging underweight ay isang malaking senyales ng malnutrisyon sa mga bata, lalo't karaniwan ito sa mga lugar na rural. Marahil sa epekto ng kalagayang pang-ekonomiya at iba't ibang kaugalian sa pagkain. Ito ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkakasakit at pagbagal ng paglaki ng bata. Ayon sa research, ang pagiging underweight ng mga bata ay dulot ng kakulangan sa tamang nutrisyon, hindi tamang pag-uugali sa pagkain, at mababang pisikal na aktibidad na nagdudulot ng pagbabago sa katawan at pisikal na itsura ng isang bata. Mahalaga ang mga pagkaing may nutrisyon tulad ng whole grain crackers, gatas, at mga produkto gaya ng prutas, gulay, karne, o manok. Kadalasan ang mga bata ay kumakain ng tatlong main meal sa isang araw, ngunit sa hindi balanseng oras at may pagkamaselan sa pagkain. Ang pagiging inconsistent sa oras ng pagkain at pagtanggi na kumain ng mga inihaing pagkain ay maaaring dulot ng mga behavior na pag-iwas sa mga pagkaing kakaiba at bago sa paningin, pagiging mapili o maselan sa pagkain, at mas madalas na pagkain ng merienda kaysa regular na pagkain.
Kahit na ang bata ay aktibo, ang sobrang oras na ginugugol sa harap ng screen o paggamit ng gadget ay nagpapakita na kailangan ito ng pagbabago. Ang pagpapasigla sa mas maraming outdoor play at pagbawas ng oras sa harap ng screen ay makakatulong para mapabuti ang pisikal na aktibidad at magdulot ng mas magandang kalusugan. Sa kabuuan, ang mga factors na ito ay maaaring magdulot ng mga pisikal na epekto gaya ng pagkakaroon ng malaking tiyan, payat na mga braso at binti, pati na rin ng pagkatuyo ng buhok at marupok na mga kuko. Kaya naman, mahalaga na matutukan ang kalusugan ng bawat bata. Maaaring magpatupad ang mga health agency ng mga programa na naglalayong magbigay kaalaman tungkol sa mga epekto ng pagiging underweight at magturo sa mga magulang kung paano maghain ng masustansya at kaakit-akit na pagkain. Maaari itong magsama ng iba't ibang klase ng pagkain at mga activity tulad ng paggawa ng regular na schedule sa pagkain at paghikayat sa mga bata na sumubok ng bagong masustansyang pagkain. Sa pangkalahatan, ang mga batang underweight ay mas madaling magkasakit na maaaring makaapekto sa kanilang araw-araw na gawain at performance. Mahalaga ang papel ng mga magulang at komunidad sa pagtulong sa mga bata sa pamamagitan ng tamang nutrisyon, regular na pagkain at aktibong pamumuhay. Sa pamamagitan ng pagiging masigasig sa pagpapakita ng tamang halimbawa at pagtutok sa kalusugan ng mga bata, matutulungan natin silang lumaki bilang malusog na kabataan.